Tinutulungan ko mostly po yung mga kapuspalad, yung mga mahihirap, at saka yung may mga kapansanan. Hindi naman po kaila sa lahat na may kapansanan, pero hindi ko po nilalagay sa sarili ko na gano'n siya. Bagkus, binibigyan siya ng lakas ng loob. Bago ko siya makasama sa pagbablog, pinangako ko kasi sa kanya na tutulungan ko siya. Ako po lahat, mag-e-edit, ako po yung mag-iisip ng mga bagay. Basta nandiyan lang po yung presensya niya. Sana kasama ko siya sa lahat ng bagay. Sana siguro natupad niya yung mga pangarap niya, nabigay niya yung gusto niyang mangyari sa pamilya niya. Sana siguro, wait lang. <laughs> Sana siguro, <laughs> sandali. Yung nararating ko ay nararating niya rin. Hindi talaga mawala sa akin yung ano, yung mga ganun. Hanggat napapag-uusapan. Ewan, kahit pigilan ko, gustong ipakita sa tao na ano, na ayokong umiyak. Dahil alam ko okay naman na siya sa taas. Kumbaga parang nanghihinayang lang ako dahil hindi na siya yung hindi natupad yung mga pangarap namin o pangarap ko sa tao na yun.